Alright guys, so alam naman natin na uh, ber months na ngayon, and pagdating ng December, uh, sa ating mga nagkumakayod at nagtatrabaho, eh, parating na rin yung thirteen month. And of course, sa araw-araw natin trabaho, eh, ito yung pinaka unang-unang um, part ng motor natin na talagang kumakayod at lumalapat sa kalsada. So, uh, basically, isa to sa mga um, sana all na mapapalitan natin this December. So bago kayo bumili ng gulong, uh, pag-usapan natin kung paano pumili ng tamang gulong. Bigyan ko na rin kayo ng tips kung paano siya uh, malalaman na ito yung perfect na gulong para sa mga motor nyo. Alright? Okay guys, so meron ako ditong um, bagong gulong sa harapan natin. So first of all, paano ba natin malalaman na ang gulong ay palitin na? Okay, so ito yan. Sa stock na gulong, meron kayong makikita ditong, um, nakita nyo itong pinaka, ito, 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 yan. Ito yung tire gauge na tinatawag. So technically, yung tire gauge na yan, yan yung sukatan para malaman mo na yung gulong mo is okay pa. Um, teka lang, kuha tayo ng panukat. Meron kasi talagang device na ginagamit na panukat dyan. So basically, itong groove natin, ng groove sa gulong, kapag napudpud na yan at umabot ka na dun sa pinaka-rubber na to, dun mo malalaman na dapat mo na palitan yung gulong mo. Alright? So eto, itong gulong na to, since bago siya, uh, makikita mo naman na talagang malalim yung mga groove niya. Ayan o. So paano ba na natin malalaman doon sa uh, kasalukuyang gulong na nakakabit sa atin kung uh, palitin na ba talaga siya? Isa lang yan guys, since wala naman tayong um, gauge na para talaga sa gulong, meron tayong tinatawag na piso technique. Okay, so ito na yung sasabi ko, ito, meron ako ditong piso. Um, pwede mong gamitin limang piso, piso, sampu, anything. Pero normally ito piso siya. Mas maganda sana yung luma eh, kasi mas madaling uh, gamitin yon. Pero if you're going to check, halimbawa yung gulong mo is used na, gamitin mo yung piso. So pag nilubog mo siya doon sa groove, as you can see, ayan o, ang lalim ng lubog niya. Diba? Nandito na siya. So yun yung mga indicator nyo. Siyempre kapag ginagamit nyo yung gulong, napupudpud yan. Etong mukha ni Rizal na yan, umaangat yan guys. May ganyan yan. Umaangat yan. Yan. Depende kung gaano ka pudpud na yung gulong nyo. So yun yung indicator na malalaman nyo na palitin na rin naman yung gulong nyo. Tsaka syempre, mararamdaman nyo naman yan eh. Pag madulas na, um, konting banking mo lang ng, ano, ng konti is mararamdaman mo na uh, medyo Hindi siya kumakapit dun sa kalsada. So, indicator na rin yun na ang gulong nyo is palitin na. So, meron ako ditong uh, bagong gulong guys. So, pag-uusapan natin yung mga um, numbers and figures na makikita natin dito sa side ng gulong natin kasi yun yung mga importante na, uh, mga importante natin dapat malaman dyan. So, let's start with this one. So, ito yung pinaka tire size niya, one ten by seventy. So, one ten, ito yung nag-i-indicate na uh, yan yung sa lapad ng gulong. So, ang ruling dyan, uh, mas mataas yung number, mas malapad, mas maganda yung kapit niyan sa kalsada kasi especially on cornering and better handling. So, yan yung nag-i-indicate niyan. Siyempre, pag mas uh, maliit yung number, mas manipis to. Kumbaga yung lapad niya, eh, mas lumiliit yung uh, pinaka ano ng gulong. Pinakalapat ng gulong sa kalsada. And then this one, the second one is seventy. Ito naman yung kapal ng mismong gulong. So ang ruling naman dito, mas mataas yung number, more on comfort. Mas mababa yung number, more on handling. So yun yun. Yun yung pinaka-ruling naman dyan. And then this one, ito naman yung tire size, which is fourteen. Uh, yun yung rim diameter ng mismong gulong. Okay? And then, syempre, tubeless. Hmm, ayan na yung brand. Baka naman. Tsaka ito pala guys, ito, ito yung isa sa pinaka-importante dito. Ito yung expiration date. Okay? Ito yung unang-una mong sisilipin kapag bumili ka ng gulong. For example, decided ka na kung which brand ang kukunin mo. Ito agad ang unang mong check. So, ibig sabihin, nitong apat na digits na to, the first two digits is the number of weeks. The last two digits, ito naman yung year. Manufacturing year. So, nakalagay dito is eighteen twenty-three. So, eighteenth week of twenty twenty-three. So, ibig sabihin itong gulong natin, na manufacture siya isang, is, uh, itong taon, kaya sure na bago to. Okay? Check nyo rin yan guys, lalo na kapag binenta sa inyo ng mura yung gulong. Possible na luma na siya or na-stock siya sa warehouse. And just to give you an idea guys, ang gulong natin uh, should be five years from its manufacturing date. Yun po yung um, recommended um, usage ng ating mga gulong. So, check nyo yan palagi para malaman nyo kung yung binibili nyong gulong is bago or hindi. Alright? And then, ito pala guys, isa rin pala to sa gusto kong i-emphasize. Uh, this is the rotation, no? Um, for the rotation, actually meron niya nakalagay na front and rear. So, bakit ko sinabing front and rear? Meron kasing mga gulong guys na front lang ang nakalagay, meron ding rear lang. So for this one, since it is front and rear, ang magiging ruling dyan is kapag kinabit mo to sa motor mo na nasa harap, na nasa pangharap, ang susundin mong rotation is for this. Pakaliwa.
So pag ganon. And then pag uh, plano mo naman siya ikabit sa likuran na part ng uh, motor mo or panlikod, ito naman ang gagamitin mong um, ruling uh, para dun sa pinaka-rotation niya, pakanan. Okay? May mga gulong guys na um, front lang and then rear lang. Tingnan nyo itong gulong na to guys. Meron siyang complete information. Teka, ikot natin ah. Ito ah. Meron siyang complete information regarding its max load tsaka yung load range niya. Pero bibigyan ko pa rin kayo ng ano niya, ng um, copy niyan kasi may ano yan eh. Um, meron yung chart na sinusundan kung gaano kabigat ang kayang um, dalhin ng um, kada gulong at saka kung gaano kabilis yung maximum um, uh, maximum speed na kayang itakbo ng gulong na yon. Okay? So yun, yun yun. Dito nagmamatter yon sa front and rear. Kasi merong mga gulong guys na talagang pangharap lang. And then merong gulong na panglikod lang. Usually makikita mo yan kapag sa mga stock tires. Kaya syempre mga manufacturer, um, hindi naman niya kukuha ng tires na um, front and rear na pwede mo siyang gamitin. Uh, or front and rear na, na switchable. Kasi syempre, uh, switchable tires is more expensive. Alright, so yun lang naman guys, uh, yung mga gusto kong i-share. Bigyan ko na rin kayo ng tips guys para masulit natin yung paggamit ng ating mga gulong. So, uh, one of the tips is lagi natin susundin yung recommended um, P S I or yung hangin ng gulong. Okay, nagdidepende yan, iba-iba yan, depende sa motor mo. Makikita mo yan madalas sa swing arm kung ilang P S I yung dapat mong ilagay sa likod at saka yung dapat mong ilagay sa harap. So, check nyo yung swing arm nyo or minsan nando sa uh, U-box, nandun yan. Basahin nyo ng mabuti. And then, um, kung meron naman kayong used tires na, especially yung mga nag-, nilagyan na ng sapi, um, pag mga ganun guys, lagi natin tandaan na wag na natin antayin na umabot siya dun sa pinaka, um, tire gauge natin, dun sa, uh, wear and tear gauge natin na, uh, <clears throat> masagad niya pa yun bago ka magpalit ng gulong. Kasi, uh, importante yun kapag alam mo na gamit na yung gulong mo or nasapian na siya, yung quality nun is hindi na ganun katulad ng sa, um, original na gulong or yung gulong na talagang literally is buo pa. Okay? Tsaka pag, um, advice ko rin sa iyo guys, kapag, uh, maglo-long ride kayo, always check your tires kasi unang-una ito yung pinaka, uh, buhay nyo sa kalsada. So tansyahin nyo kung yung gulong nyo feeling nyo alanganin na, tapos maglo-long ride kayo ng mga tipong uwi kayo ng, um, Bicol, uwi kayo ng Norte, Always check your tires, tire pressure. Maraming effects yan sa uh, tak- pagtakbo nyo. Isa na dyan yung um, fuel efficiency, tsaka syempre yung mismong uh, performance ng gulong nyo sa kalsada. Alright? So, I think that's it. Yun lang naman gusto kong share for, uh, for today's video. So, I hope may napulot kayo. Uh, kung meron akong hindi nasabi dito guys, please comment down below. Dagdagan natin yung uh, kaalaman natin. And again, uh, my name is Bernie ng BernsMoto. Ride safe everyone. Peace out. Bye-bye.
BernsMoto.